Bad news ang iilan pero good news sa OFW.
Mm.
Alam niyo po ba, bumagsak na naman po ang palitan ng piso kontra dolyar.
Oo, sa nakalipas daw na 2 taon, ito na ang pinakamababa natin, 58.87 kung hindi ako nagkakamali. Tama ba?
Alamin natin ang epekto niyan.
Mm, oo.
9:33 oras natin, narito ang isang tagal na nating kaibigang financial analyst si Mr. Astro del Castillo. Ayan, Mr. Del Castillo, Igan at Connie, welcome sa programa. Good morning.
Good morning po.
Connie, Igan, magandang umaga po. Magandang umaga po sa ating mga kababayan.
Oh.
Oh, ano na ba? Teka, ano na ba? Tama ba? 58.87 kahapon. Ano ba ngayon? May bago na ba? Parang nasa ganun.
Yes, nag-59. Yes, nag-59 tayo kahapon.
Aha.
Ngayon medyo nagsusoften. Medyo mag-uumpisa pa lang ang transaksyon sa merkado.
Mm, mm.
But somehow indication medyo nagsusoften.
Ayan.
Paliwanag natin sa mga nakikinig sa amin, ano, nanonood sa Facebook. Kailangan ba namin malaman yung epekto ng piso sa dolyar? Anong pakialam namin dyan? Parang ganon. Pero may epekto ba sa pang-araw-araw nilang buhay yan?
Yes, Igan, no? Importante malaman nila ito sa kadahilanan na pag mahina ang piso against the US dollar, tumataas ang bilihin, tumataas ang presyo ng mga produkto at serbisyo, no?
Mm.
Lalo na tayo ay import dependent, no?
Oo nga.
Pero ibalik muna natin kung bakit tumataas ang o lumalakas ang dolyar, no?
Dolyar.
Actually, kaya humihina ang peso ay lumalakas ang US dollar against other currencies, no? Ito ay napansin namin after the US November election, no?
Mhm.
Sa kadahilanan na si Mr.
Ah.
Trump kasi ay protectionist trade policies yung iniisip niya, no?
Okay.
So medyo magkakaroon ng knee-jerk reaction na lumakas ang kanilang ekonomiya. So talagang kaya lumalakas ang US dollar against other currencies as well. Hindi lang sa piso.
Oo.
Oo, oo.
Ah, nung nanalo siya.
Oo. Ano 'to, temporary lang na high ba ito or ano ba, ano bang nakikita
Ah.
<clears throat> Well, Connie, Igan, usually kasi pag palapit na ang December, medyo gumaganda ang piso, no?
nating trend? Mhm.
Kasi pumapasok na yung OFW remittances. Pero sa meron rin kasi mga iba pang rason, eh, no? Yung geopolitics sa Ukraine, sa Middle East, no, ay nakakaapekto rin sa pag-strengthen ng US dollar. Kasi ang US dollar ang isang safer instrument, no, na pwedeng puntahan ng mga investors sa financial market. Kaya medyo mas napapalakas sa ito, no? So kung hihina pa to ang piso, posible. Pero sana Dito na sa level na ito, hindi naman dapat kailangan maalarma o magpanik ang ating mga kababayan, pero kailangan paghandaan lang natin, no, ang magiging consequence ng isang mas mahina ng piso.
Opo. Pero doon sa pagtaas ng presyo ng bilihin, kunyari, nag-import tayo ng bigas, nag-import tayo ng manok, na ito ang palitan, yung forex na tinatawag, eh nagtaas, pwede ba sabihin ng negosyante, dahil hindi naman binayaran ng buo yun eh.
Hmm, hmm.
Binabayaran din nila ng pautay-utay yung in-import nila. Pwede ba sabihin magtataas ako ng presyo para makasabay ako sa pagtaas naman ng dolyar at piso, di ba? Yung palitan. Ganun ang mangyayari, no?
Well, posible yung iba, no? Pero karamihan naman kasi may mga forward contracts na eh.
Oo. Okay.
Nakapeg na siya doon sa agreed price during the previous presyo kung saan ang piso versus the US dollar.
Oo. Oo. Pero siyempre, yung mapagsamantalang negosyante, sinasabi agad yung forex eh.
<laughs> Yes, yung
Di ba?
Mm, mm.
mga domestic traders dito, no, they will take advantage of it.
Oo.
Kaya very important ang role ng government, no, kung paano i-manage to, no? Ang Bangko Sentral naman, na naniniwala tayo na maayos siya na nag-i-intervene in case na talagang mataas or malakas ang fluctuation ng peso against the US dollar.
May pag-asa pa bang...
Kailangan lang rin, yes.
Sige po. Kailangan...
Kailangan lang paghandaan pa rin ng gobyerno itong paghina ng piso, no? Lalo na itong mga recent calamities makakaapekto sa presyo ng mga bilihin, no?
Oo.
Aside from itong ang epekto ng mahina na piso.
Mm, mm.
Pero lalakas pa ba ang piso sa...
Papaano papalakasin?
Kasi lumaki ko, Mare, 1:1 eh.
Mm. Hmm. Oh, 'di ba?
Oh, tagal na nun, ah.
Partner, nabubuking ka ha, hindi ako nag-booking.
<laughs> Matanda ako sa inyong dalawa.
<laughs>
1:1, inabutan ko. Tapos naging 1:4, mga ganyan.
Oo, oo.
No?
Pero,
May pag-asa pa ba ang piso natin na lumakas?
May pag-asa pa yan na Iga na Connie, no? Tingin naman natin mag-soften yan, lalo na papunta na tayo ng Disyembre. Papasok na yung OFW remittances wherein yun talaga natin na-expect, no?
Ah, yun na.
However, kung mag-deteriorate further yung geopolitics, no? And also may mga policy pronouncements na naman si President Trump, no?
Mhm, mm.
Then it could somewhat change the picture.
Oo. Nakaka-ano rin ano, nakakababa din siyempre sa pangkalahatan siyempre yung mga nangyayaring giyera sa iba't ibang lugar ngayon. Ah, tama ho ba? May effect din 'yon?
Yes.
Oo.
May effect rin talaga kasi yun nga, katulad na nakita natin, pumunta yung mga investors, no? Lalo na sa financial capital market, no?
Mhm.
Yung mga so-called hot money, sa US dollar, no? Kasi yun yung safer haven or safer asset, no? Na pupuntahan ng mga kapital, no?
Aha.
Oo. And pangalawa, syempre, yung mga
So mhm.
ibang assets rin katulad ng gold yan. Medyo mag-start na rin umakyat yan, no, dahil sa lalo na may na-aggravate na yung sa Ukraine, eh, no, at sa Middle East.
Naku, oo. Yes, oo. Pero sa totoo lang, 'di ba, ang talaga hong sinasabi nga nila kaya bagong bayani, 'di ba? Ang tawag sa mga OFWs natin is because nga yung binibigay nilang remittances dito yung nakakatulong sa atin pong ekonomiya.
Oh, yun lang.
So, hindi ba ito sapat na? Papaano ho? Kailangan bang magpadala pa tayo ng mas maraming, <laughs> 'di ba, OFW para lang gumanda ang ating ekonomiya at makahabol ho tayo doon sa kumbaga dolyar, no, na pagtaas na patuloy na pagtaas ng dolyar?
<laughs> Oh. No. Connie, Igan, alam mo, napapansin din namin sa OFWs ay pinagmamasdan rin nila kung saan sila mga makaka-maximize ng pagpalit ng piso, no?
Piso, oh.
So once na mag-stabilize na yan, makita nila na ay, hindi naakyat ng 60 pesos or 61.
Oo.
Ayan, magpapapalit na yan, no? And lalo na mas kailangan din ng mga pamilya nila dito sa Pilipinas, no? So before December, before Pasko and New Year, I'm sure dadagsa na ang remittances, no? So makakatulong rin to sa paglakas or pag-strengthen ng piso muli.
Ayun. So, wala tayong magagawa kasi ito naman eh beyond our control, no, sir?
Correct. It's beyond our control.
Mm.
Kaya lang, kailangan lang paghandaan talaga ng gobyerno, no? Yung mga maapektuhan na sektor, no? Lalo na yung mga importers.
Like what po? Oh, yung mga importers, oo.
Yes, mga importers, yung mga
Marami ba tayong importers pa na masasabi ngayon? Kung sa bagay, mismong gobyerno pala nag-i-import.
yes. <laughs>
<laughs> O nga pala, no.
Yes, marami.
So, ayan pala ang dapat problemahin ngayon. Puro import tayo sa bigas, kung saan-saan, hindi ba? So, mas mamahal. So, magiging viable pa kaya yung pag-import? 'Di ba? Baka naman sa sobrang taas, papaano ho?
Yes. Oo. Kailangan pa rin naman talaga, lalo na yung sa pagkain, halos sa lahat ini-import na natin, no? Pag hindi tayo nag-import, lalong tataas kasi mahina ang ating production capacity.
Oo, yun na nga. Mm. Walang pang ano. Mm. Oo nga.
Lalo na tinamaan tayo ng apat na bagyo nung nakaraang past few weeks, no?
Mga yes, oo. Ay naku.
So kailangan talaga paghandaan natin lahat, no? Gobyerno, tayo, no? Kaya naman na pagdaanan na natin to. Lalo na si Iga, nakita niya is 1:1 before, no?
<laughs>
<laughs> So
Oo, dati 1:1. Ang corruption nun maliit.
Oo, ay ngayon na
Ngayon, 59 dahil sobra corruption.
ganun din ano, talagang <laughs> na
Hindi, kasi tignan mo,
isa yon, tama.
talaga naman, oo.
magkano na utang panlabas natin kumpara nung bata ako. Di ba, Mr. Del Castillo? Iba yun eh. May epekto rin yung pag-utang natin.
Ayun na nga. Oo, ano, ilang trilyon na ba ang utang? Nasa 15 na ba? 15 trillion na tayo? Tama ba?
Ang debt ng yes, trillions of pesos na. Sorry, it skipped my mind. Baka mamaya
Oo.
Opo, okey lang po, oo.
babalik yan.
Pero biro mo, nagbabayad ka ng utang, may mga kalamidad ka pa,
Eto pa, hindi ba?
Hindi ko nakikita sa inyong pag-asang lalakas pa yung piso kontra dolyar.
Yeah.
Hindi muna siguro for a very long while, ano.
Not in our
Yes.
No, baka <laughs> hindi na natin maabutan
lifetime.
Yes.
yung pagbaba.
Yes.
Wag naman. Sana yung mga anak natin maabutan yung maganda pa rin na ano na ekonomiya ng bansa, no?
Mag-invest tayo sa
Tama, tama, 16 trillion. Tama ang utang.
16 trillion, oo.
1.6, yes.
Yun.
As of September last year.
Mm.
This year.
paturo lang tayo kay Astro paano mag-invest sa stocks.
Ayun na nga.
<laughs> Yes.
<laughs>
Yes, oo.
'Di ba?
Dapat talaga matuto ang ating mga kababayan.
Kailangan maging gano'n na tayo eh.
Oo.
Entrepreneur ang utak natin.
Oh, pero kailangan bago mag-invest sa mga stocks, maalam ka, wag kang, 'di ba?
Ayun nga ako.
Kailangan eh ano, yung doon ka sa <laughs> mapagkakatiwalaan at maalam diyan.
Magkaroon tayo ng ano, paliwanag kay Astro.
Mm.
Sir Astro, ingat ka.
Thank you, Sir Astro.
Salamat.
Thank you po.
Connie, Igan, maraming salamat din po. Maraming salamat din po sa ating mga kababayan. Mabuhay po kayo.
Hello po sa inyong mommy na parati hong nakatutok pala sa amin.
<laughs>
<laughs>
Hi,
Eh,
Salamat po, salamat po.
mommy.
alam ba, si Team Bulalo tong si Astro.
Oo. Ah, oo,
<laughs>
Oh.
yes, of course.
Thank you.
Salamat po. Thank you.
Thank you, bro. Ingat ka.
Thank you po.
Mr.
Thank you po. Thank you.
Astro del Castillo po, financial analyst.
So,
Bilib din ako sa kanyang ano, yung pag-asa.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.